Uwi na kami. Grabe. Paan, kakaiba na yung feeling, sobrang init, no? Parang may himatay. Tapos yung salamin ko, maanghang na siya sa mata. Yung, tingnan niyo yung sa, sa pauwi na, punong-puno ng bigas yung ano, sa baba ng bus. Kasi five hundred pesos lang naman ang twenty-five na kilo. So, twenty isang kilo, parang yung ginawa ni Mary Mart, diba? Tapos, sayang nga naman, pero grabe naman, tignan niyo, oh. Grabe, sobrang dami ng tao. Sobrang init.
Parang kulang pa yung five hundred sa pag nahimatay ka.
O, nakakuha ka ng bigas, tapos hinima, hinimatay ka.
<laughs> Nahimatay ka.
Pero tiba-tiba dyan yung mga wholesaler talaga na ano. Ang dami nilang companion. Iba, dalawa, tatlo yung aling puring nila. Tapos tigi-isa ng companion, eh di anim na sila. Tingnan yung mata ko, sobrang init, umaano na, sumurrender na.
Exit to ah. Bakit ka pumapasok dito?
So, bukas ulit, punta kami. Tapos sa Sabado, pila, try namin pumila ng bigas ng mas maaga. Kasi si ate from eleven, ah, uh, nakakuha siya ng bigas three thirty na. eleven, twelve, one, two, three, thirty, <laughs> four, four and a, uh, and a half hours siyang naka, ano, naka pila. Grabe, che! Namula mata ko, grabe, sobrang init. Tsaka humapdi siya sa ano, humapdi siya sa, hindi na sumakit mata mo.
Sakit.
Humapdi siya sa ano,
Sakit ulo ko, sakit tiyan ko, lahat na ng sakit na naranasan.
tatay ka, pati sa C R pila.
Buti kanina hindi.
Ihi ka lang pila.
Buti kanina hindi. Sabi ko, Lord, ano?
Hindi ng mata ko. Grabe. Huwag na kayo magdala ng bata. Diyos ko, yung iba dun may dinala niya, pinapadede niya pa, no?
Kawawa yung mga bata.
Tapos meron talagang toddler, kawawa. Kasi so mainit pa din yung panahon eh.
Iyak na iyak.
Sa Bisaya pa, makasubaw. Pero sulit naman kasi nakita ko si Marian Rivera, nag- nagkikikilig. Eh.
Sulit naman kasi nakita ko na naman yung tili ni Ibon. Ah!
<laughs> Hinanap mo ako, nandun sabi ko, doon, doon dadaan si Marian.
Ganyan eh. Pag, hindi, sinabihan ko talaga. Sabi ko, ay, gustong gusto niya si Marian, ma'am. Doon lang siya.
Sisilip ako.
Eh, ikaw, hindi ako mahilig sa bimbo.
<laughs> Doon ako, doon ako dadaan si Marian. Ah, tapos akala pa namin doon siya sa kabila dadaan. Ang tagal niya, nagpicture-picture pa pala siya doon. Ah! Uy, bukas si Alden Richards at saka si Joshua Garcia.
Sabi ko,
Ah! Tapos si Joshua Garcia ulit sa third day. Tapos bukas nandiyan si Judy Ann Santos eh. Tapos ah, si Joshua Garcia sa Sabado at saka meron pang isa si Paolo.
si Yvonne Bautista.
<laughs> Si Yvonne Bautista nandun araw-araw.